Ayon sa twenty eleven C O A report, dalawang beses na nakalista ang pangalang Juliana Lammawen sa four Ps beneficiaries. Ang isa nasa Barangay Nabuangan, habang ang isa naman sa Barangay Malama.
Si Juliana hindi naman talaga residente dito sa Barangay Malama. Gumawa lang sila ng barong-barong nila para tirahan ng mga anak nila nag-aaral dito. Resident, residente siya sa Barangay Nabuangan talaga.
Namigwa, ma'am, ta aton buloy mi bunog yung barangay Nagwangan, aton Malama gaputa o buloy mi tuman gawanan anak mi man eskwela. So nga namigwa na sinsus.
At nang ipatawag si Juliana sa munisipyo, dalawang tao ang nagpakita.
So, nagtaka kami bakit dalawang tao yung, ay kung sino sa kanila ang talagang Juliana Lammawen.
Hindi lang pala dalawang Juliana Lammawen ang nakalistang pangalan, dalawa rin ang tumatanggap ng benepisyo. At ang isa ay kapatid mismo ni Juliana.
Si Juliana Lammawen pala, siya ang original na taga Barangay Nabuangan. Itong si Juliana Lammawen, dumating dito sa office. Tapos sumunod naman si Teodora Diwayan na gumamit ng Juliana Lammawen ng Barangay Malama.
Ngim madiyak nanugo ta adi Nabuangan pala inggawak ata siya nakaregister. Bako naka-register si mayam.
Ang kapatid ni Juliana na si Teodora Diwayan, aminadong ginamit ang pangalan ng kapatid sa Barangay Malama para makatanggap ng benepisyo. May permiso naman daw kasi ng parent leader o P L na siyang taga-monitor ng D S W D sa bawat barangay.
Kunana ma'am nga uh, alaem daytoy nga nagan tasayang daytoy ket doble adda iji Nabuangan ti maysa adda ditoy Malama ti maysa sayang daytoy cash grant ditoy Malama no saan nga maala kunana ma'am.
Aminado naman dito ang parent leader na si Eileen Bawet.
Nag-usap po kami na kung kilala niya ang Juliana, eh sabi po niya kapatid niya. Ngayon po sabi ko, sayang naman po yung Juliana nandito sa Malama, ay lumalabas po sa payroll.
Hindi kwalipikadong maging four-piece beneficiary si Teodora, kaya natuwa raw siya nang malamang pwede niyang tanggapin ang pondo na para sa kapatid niya.
Ibinenta namin yung kwan, yung
Kampante rin siya dahil ang mismong parent leader daw ang nagproseso ng dokumento niya.
D J, D J I D Siyak, ma'am. D J I D Siyak. Ngem D J Zapata, ken D J Nagan Juliana Lammawen. Kiti amok I J awan ti problema. Ipinir, ipinirma ko, ma'am, is Juliana Lamawen.
Sa ilalim ng pangalang Juliana Lammawen sa Barangay Malama, apat na beses na nakatanggap ng benepisyo mula sa four Ps si Teodora.
Ay, yung una, uh, three thousand three po, ma'am. Sa Tuguegarao yun, ma'am. Pangalawa, two two kaya yun, ma'am. Hindi ko matandaan na, ma'am. Uh, yung pamit, pangatlo, one six na, ma'am. one six. Yung pang-apat, one six din.
Na tinapanunot ko ako makaamuda no anumang problema ton binipisarik si Nabuangan ah. Niid biyang ko na ta adyak mit ibaga nga. Hadi nga dang ko tumayamak masapula. I trabaho datap no, di masayang nid imbagak sidi.